Hi mga sis! Welcome back po sa aking channel. Ngayon naman po ay re-review natin ay ang IMARFLEX Electric Oven. Keep on watching! Hello po mga sis! Ito na po ang aking IMARFLEX Electric Oven. So ngayon po i-review po natin kung ano po yung mga nasa kanyang kasama. Itong IMARFLEX three in one Convection Plus and Rotis- Rotisserie. Then forty-eight liters capacity na po siya. Turbo broiler, um, rotisserie, non-sticky, non-stick cavity, and may two baking trays na po siya, two grill racks, and stainless steel na po siya. Yan, papakita ko sa inyo mga sis kung ano yung mga kasama niya sa loob. Yan, stainless steel na po siya. Then, two thousand watts po ang kanyang kuryente. Ito po yung kanyang model, I T four eight zero C R S. Yan. Ito yung kanyang nasa mga kasama sa loob. Uh, meron siyang rotisserie function, stainless steel heating element, may interior lights na po siya. Ayan yung mga nasa loob niya, interior light. Ito po yung iba niyang kasama sa loob ng oven. Mamaya i-discuss ko po sa inyo. May four control knob siya, function selector, and temperature control. Yan. Papakita ko sa inyo sis kung ano yung mga laman sa loob ng ating electric oven. Sobrang laki niya. Sakto lang sa mga, sa mga bagong magbe-bake katulad ko. Yan. Ito yung mga kasama niya sis. Ito yung, um, yun yung pang-ihaw na inilalagay sa loob ng oven. Yun yung rotisserie. Then, sunod po natin yung, wait lang mga sis ha. Ayan yung mga kasama niya. Ipapakita ko po sa inyo isa-isa yan. Yan. Ayan naman po yung pangkuha ng tray. Nakalimutan ko yung name niya, pero i-discuss ko rin mamaya. Yan. Ayan po yung pangkuha doon sa rotisserie kapag nag-ihaw po tayo sa loob ng oven. Yan. Malaki na siya sis. Ang ganda niya. Mamaya makikita nyo. Ito may warranty card siya. May manual. Yan. Malalaman nyo kung paano gamitin ang ating electric oven.
Charan! O, di ba mga sis, ang bongga ng ating IMARFLEX electric oven. Yan, ganito siya kalaki, ganito siya kaganda. I-explain ko sa inyo kung ano yung mga gagamitin natin para mag, mag-bake tayo or magluto. Yan yung pinaka ano. Napansin nyo mga sis, binuksan ko, tas bubuksan ko ulit, ayan o, nahinto siya doon sa unang pagbukas, then bubuksan mo na siya dire-diretso. Then, yan yung mga tray niya sa loob, yung two grill rack na sinasabi. Yan, dalawa yan. Pero ako ginagamit ko lang kasi isang grill rack, isang tray. Ayan yung tray niya. Yan. And ano na siya, coated na siya. Yan. Ang ganda niya mga sis, saktong-sakto to sa mag-, magsisimula mag-bake. Yan. So, tatanggalin muna natin yung dalawang tray na nasa loob, which is yung grill and yung tray, para ma-explain ko kung ano yung mga nasa loob ng ating oven. So, tanggalin muna natin lahat. Yan. So, ito yung kanyang initan, yung ano ba tawag dyan? Basta yung umiinit. Ito yung sa rotisserie na nilalagay. Ayan. Diyan nilalagay yung rotisserie. Then, explain ko sa inyo. Yan mga sis, ito yung convection niya sa loob. Ayan. Diyan lumalabas yung hangin para pantay yung ano, init na lumalabas sa ating electric oven. Tapos, ayun yung lights niya. Yan, naka-umbok siya. Kasi ang mga oven na iba ngayon is naka-loob, nasa loob na siya eh. So, ayan yung kanyang mga gilid ng ating oven. Coated na rin siya. Iwas siya sa kalawang. Kaya maganda talaga sis. Tapos, ito yung ano niya, crumb tray. Yan yung tinatawag. Yan yung sumasala. O pag natatapon yung ating mga uh, binibake, yan, madali natin siyang malinis. Tinatanggal na siya. Yan, tanggalin natin, may tornilyong, ano, extra tornilyo na sa loob. Yan, sobrang ganda ng loob niya mga sis kasi iwas siya sa kalawang kasi coated na yung loob niya. Sobrang ganda, sobrang ano. So, ayan yung tray. Meron siyang apat na lalagyan. one, two, three, four. Yan. Pwede natin ilagay yung tray na grill rack. Tapos, pakita ko lang sa inyo. Yan. Sobrang ganda niya sis kasi talagang marami kang malalagay na ano, lalo na pag mahilig kang mag-bake ng cakes, yan. Marami na siyang malalagay na ano, baking pan. Papakita ko rin sa inyo mamaya yung mga baking pan na ilalagay dyan na kasya sa kanya. Yan, pinakita ko lang ngayon yung mga tray ulit na inilalagay ko. Kasi makita nyo na pwede siyang magluto ng madamihan talaga.
forty-eight liters na siya sis, kaya talagang bongga yung ano niya. Kala nung iba
So, ito na nga po pala guys ang ating electric oven. Mapansin nyo ang ganda ng kanyang labas. Yan. Ito is stainless steel na siya mga sis. Yan. Ang ganda niya. Yan. So, ito yung nasa loob. Pakita ko lang ulit sa inyo. Then, explain ko lang sa inyo mga sis. Ito yung mga apat na function heat natin. Sis, yung function ng, ng convection, temperature, ng heat selector at yung timer. So, dito muna tayo sa function ng ating convection. So, ito mga sis, napansin nyo naka-off lang siya. So, pag gagamitin nyo na siya, uh, kung gusto nyo naka-convection siya, then ilalagay nyo lang dito. Yan. Yan yung madalas kong ginagamit sa, pag, sa pagbibake ng cakes. Yan. So, ito naman, sa pangatlo naman sis, napansin nyo, wala siyang convection. Yan yung pag magro-rotisserie kayo with no convection. So, itong mga apat na selector or function is convection with rotisserie with convection. So, pagka madalas gamitin natin sa pagbibake, itong convection lang. Hindi ko pa kasi nagagamit itong dalawa. Kasi dalawang beses ko pa lang siya nagamit. Pero, try ko rin subukan. Yan. Pag hindi nyo nagagamitin, balik nyo lang ulit. Yan. Dahan-dahan lang mga sis. Yan. So, ito yung ilaw ng ating oven. Which is, ano yan, automatic yan pag binuksan na natin yung oven natin. Ito yung ating temperature. Yung one hundred degrees Celsius up to two hundred thirty degrees Celsius. So, ang ginagamit ko sa pagbe-bake is one hundred eighty. Tatansyahin nyo na lang dyan kasi one hundred ninety to. So, nandito lang siya banda. Ayan. Kung gaanong init ang gagamitin nyo sa pagluluto. So, pag di ko na ginagamit, pinabalik ko lang ulit sa dati. Yan ang ating temperature. Itong pangatlo, heat selector kung tawagin. Ito yung naka-off siya eh. Ito yung gagamitin nyo kung gaanong, kung anong init ang gagamitin nyo. Kung up, kung up lang, ayan, sa taas lang. Then, sa babang init lang. At yung pang-apat is yung up and down heat. Yan yung ginagamit ko sa pagbe-bake. Yan, yung up and down lang. So, pag di nyo na ulit gagamitin, dahan-dahan nyo lang ulit siyang ibabalik. Yan. Ito yung heat selector niya. Itong timer, sis, pakinggan nyo ah, mahalaga to. Kasi itong timer na to, kung gusto nyo lang siyang hindi siya oorasan at dire-diretso yung oras, lalagay nyo lang siya sa stay on. Yan, ikot nyo lang siya doon sa stay on. Kayo ang mag-ooras niyan, kumbaga dire-diretso init niyan. Kung gusto nyo naman ita-timer nyo, zero to sixty minutes. Yan.
Ang bibigay ko lang tip sa inyo sis, kasi ito ang madalas masira sa ating electric oven. Yun din yung mga madalas kong nalalaman sa iba. Halimbawa, uh, twenty minutes kayong nagluto. Then fifteen minutes pa lang, luto na yung binibake nyo. So, wag nyong, eto, wag nyong iikot hanggang zero. Wag, kasi kahit na makapatay yung saksakan niyan, kusa yang iikot, kusa yang babalik sa zero. Kasi pag dinire-diretso niyan, inikot nyo, pabalik sa zero, which is masisira yan. Ito ang pinaka-sensitive sa ating electric oven. Wag na wag nyong ibabalik ng kusa. Hayaan nyo siyang umikot dun hanggang zero. Kasi kahit nakapatay yung saksakan ng oven, is okay lang yan. Babalik at babalik yan sa zero ulit. So, ayan na yung ating apat na ginagamit sa ating oven. So, ayan na siya. Diba? Ang ganda niya, sis.